Aries, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to six twenty A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay seven P M to ten sixteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Asul na kulay ang dapat na iiwasan. Taurus, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to ten ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't isa na minuto, at sa hapon ay two P M to five P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't isang minuto, at sa gabi ay seven P M to ten fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, kulay green at player na malaswa kung magsalita ang lalayuan. Gemini, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven sixteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't isa na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't isang minuto, at sa gabi ay seven P M to ten fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, player na mahilig magmura ang iiwasan. Cancer, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to ten ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay two P M to five oh five P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Leo, sa umaga ang buenas na oras ay five A M to eight fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't isang minuto, at sa gabi ay six P M to nine oh five P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, kulay yellow ang lalayuan.
Virgo, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to eleven fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay two P M to five fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't dalawang minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo. Libra, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to nine forty-five A M, at may oras na pwedeng matalo, na apatnapu't dalawa na minuto, at sa hapon ay two P M to five ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't tatlong minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, brown na kulay ang dapat iwasan. Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay four P M to six P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't dalawang minuto, at sa gabi ay seven P M to ten fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sagittarius, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't isa na minuto, at sa hapon ay three P M to five forty-five P M ang buenas na oras at may negatibong apatnapu't dalawang minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, gray na kulay ang iyong iiwasan. Capricorn, sa umaga ang buenas na oras ay five A M to eight fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay two P M to five ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampung el minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, player na matataba ang iiwasan muna ngayong araw. Aquarius, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to eleven A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't tatlo na minuto, at sa hapon ay three P M to seven ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay ten P M to one twenty A M ang mga swerte at may negatibong limampung minutong na ikakatalo na bigay ng mga kalikasan.
Pisces, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay one P M to five P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't limang minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player na mahilig magsalita ng kaberdehan ang dapat iiwasan o lalayuan.